Sa nakaraan na pagre-recap natin ay pinanghihinaan na ng loob si Jack ang matapos niyang malaman na gagawin siya ng kanyang lola na taga-bingbang ng nayon, sapagkat hindi niya ito masikmura, buti na lamang at kinausap siya ng kanyang tita Jinhee at dinala sa gubat. Doon ay ipinakita sa kanya ang lahat ng naipunder ng kanyang lolo at pati na rin ang bahay nila sa city ay ang lolo daw niya mismo ang bumili ng mga ito, kaya naman nang malaman ni Jack ang nasa pamamagitan lamang ng maliit na supermarket at ang pagtatanim, bumalik na rin sa wakas ang kanyang mga dedikasyon, at nangako na gagawin na niya ang magtrabaho. Pagbalik niya ng tindahan at nakita siya ng kanyang lola na iniikot ang paskil, tinanong siya ng kanyang lola kung siya ba ay sigurado, at dahil tumugon siya na gagawin na niya ang magtrabaho, lahat ng mga bagay basic man o ito'y mga mahihirap na gawain ay itinuro na dito. Dumating din si Jium upang sana ay gumamit muli ng sikreto na silid gayong nabalitaan niya na ito'y muli na naman binuksan, kaso hindi niya masabi ng diretsahan ang tunay na pakay kaya't bumili na lamang ng beer at isang sanitary at sa pagpapatuloy. Sa gabi sa mga oras na ito ay makikitang nakabukas pa rin ang Sungsil Supermarket, hindi malaman ni Jack ang kung siya ay matutuwa o malulungkot dahil hanggang ngayon ay wala pa rin pumupunta dito para sa butas, kinakabahan lamang daw siya para lamang pala sa wala. Maya-maya pa ay inutusan na siya ng kanyang lola na magsarado na ng tindahan at upang sila'y makakain na ng hapunan, ngunit bigla nitong naalala ang magulo nilang storage kaya't sinabi niya na aayusin niya muna ang mga ito bago umalis. Kahit pa sinabihan na siya ni Aling Beb ang nagawin na lamang sa ibang araw ang paglilinis, o di naman kaya ay siya na lamang mismo ang gagawa ng mga ito, hindi pumayag ang ex-business owner na ang lola niya pa ang gagawa ng gayong bagay. Dahil ayon dito ang imbakan ay ang pinakapangunahin kung paano ang angkop na pagpapatakbo ng isang negosyo, at hanggat siya daw ang siyang namamahala dito ay hindi niya iyon iiwan. Dahil sa kanyang pahayag ay pumayag na lang si Lola, ngunit sinabi nito na mauuna na siya gayong masyado ng late, ang naiwan na binata naman ay agad pumasok sa storage at tumambad sa kanya ang magulong pagkakaayos nito. Sa kabilang banda naman ay makikita ang isang babaeng office worker na mag-isang naglalakad sa gitna ng dilim, naiinis ang babae sa kanyang nayon gayong masyadong mabilis daw ang pagdilim sa lugar na ito, mga ilang saglit pa ay biglang natuon ang kanyang pansin sa isang lugar na may taglay na liwanag, may pag-aalala nitong binanggit na hanggang sa mga oras na ito ay may isa pa ring establishmento na naka-open. Dahil nakabukas pa rin ang tindahan kahit ito'y medyo kakaiba para sa kanya, na hanggang ngayon ay nakabukas, lumapit siya at hanggang sa makita ang paskil na ang sinasabi ang butas ay sarado, bagamat wala siyang ideya kung ano ba ang ibig sabihin nito, pero minsan daw ay narinig na niya ang tungkol dito. Magalang na nagtao po si Haruan, ngunit pagsilip niya napansin niyang bakit walang tao, gayunman ay itinuloy pa rin niya ang pagpasok sa tindahan kahit nagtataka na ito'y hindi pangkaraniwan, dahil sa tuwing uuwi siya kadalasan na nakikita niya ang tindahang ito na sarado.
Kaya naman madalas na siya ay bumibili na ng ibang kailangan sa ibang tindahan, bagamat nasa elementarya pa lamang si Haro noong huling beses na siya ay makarating dito, pero tanda pa rin niya kung sino ang may-ari nito na isang matandang lalaki, na siyang may-ari rin ng isang malawak na halamanan. Dahil doon ay hindi ito nababahala, gayong kilala naman niya si Lolo, at hanggang sa makita niya ang isang sinaunang pagkain, na tanging noong kabataan lang niya ito natikman, hindi siya makapaniwala na hanggang ngayon ay gumagawa pa rin pala raw sila ng mga ito, ang pagkain na madalas niyang makain noon kasama ang kanyang lola. Natatawa na lamang si Haroan gayong kahit na hindi naman sila umalis dito sa nayon, at halos malapit lamang din ito sa kanyang bahay kaso ni minsan ay hindi niya naisip ang pumasok dito. Gusto niyang bilhin ang chichirya kahit hindi sigurado kung ito ba'y hindi pa expired, at habang inuusisan niya ang sinaunang pagkain si Jack ang naman ay patuloy pa rin sa pag-aayos ng bodega. Sa dami ng kanyang mga isinaayos ay halos buong katawan na niya ay puro pawis. Bigla naman niyang narinig ang pagsasalita ni Haro na ang pagkain na kanyang hawak ay nagpapabalik sa lahat ng kanyang dating alaala dito, kaya't natanto ng bida na tila siya ay may customer. Hindi niya inaasahan na sa ganitong oras ay may customer pa rin na papasok sa kanyang tindahan kaya naman kailangan niya itong tingnan. Paglabas niya sa bodega ay nakita niya ang isang dalagita na nakaupo malapit sa display at ito ay kanyang tinawag. Humingi si Jack ang ng paumanhin dahil nag-aayos siya doon sa bodega kaya't hindi daw niya kaagad napansin na may pumasok. Sumagot si Haro upang ipabatid na walang kaso iyon sa kanya. Humarap ang dalaga at sinabing tumitingin-tingin lamang naman siya dito, subalit noong magsalita na si Jack ang upang tanungin kung ano bang hinahanap, maraming mga bulong ang sinasabi ni Haroan sa kanyang sarili. Hindi niya akalain na may tatambad na napakalaking tao at makapal ang kanyang leeg at kahit ang boses, pinansin pati niya ang braso na maskulado, pati hita ni Jack ang nahalos daw kasing laki na ng kanyang katawan, kalaunan ay natakot na ito matapos mapagtanto na lalaki pala ang nasa harapan. Sa kabila ng kanyang kaba ay sinikap ng dalaga na magsalita na dumaan siya dito dahil nakita niya na may bukas na ilaw, kasama ng pagiging curious, ngunit palihim nito na sinasabi sa sarili na kung anong ginagawa dito ng isang lalaki, sapagkat ni minsan hindi pa raw siya nakakakita dito sa nayon ng isang tulad niyang binata. Sa sobrang takot ni Haro matapos makakita ng binata sa village, agad siyang tumakbo palabas ng walang ibang sinasabi maliban sa paghingi ng paumanhin. Kahit pa sinubukan ni Jack ang na siya ay tawagin, hindi na ang dalaga tumingin at nagpatuloy sa pagtakbo. Hindi maunawaan ni Jack ang kung bakit gayon na lamang ang naging reaksyon ng babae. Ito namang babae na nagulat sa binata, nakauwi na ng bahay.
Pagdating niya ay nagtaka din ang kanyang ina na kung bakit late nakauwi ngayon si Haro. Sabi naman ni Haro sa kanyang ina na alam mo ba nanay ang maliit na tindahan sa kalapit ng lumang bookstore, na isang matandang lalaki ang dati itong pinapatakbo. Sumagot ang kanyang ina na hindi raw niya iyon alam, at dito na rin binanggit ni Haro na pumunta siya sa tindahan na iyon, pagkatapos nakakita siya ng isang young man. Sa tanong ng kanyang ina kung totoo ba ito, pinatunayan ni Haro na totoo ang kanyang sinasabi, at idinagdag na ni minsan ay hindi pa siya nakakita dito ng isang binata mula pa dati. Batid ni Haro na masyado siyang nagpanik noong mga oras na iyon, may kutob ang dalagita na may something sa tindahan lalo na ang tungkol sa butas, kaya't nangako na kanya itong sisiyasatin. Sa sunod na araw ang araw ay nagsimula dito sa tindahan kung saan ilang araw pa lamang ang nakalilipas nang mapunta sa binata ang tindahan ng kanyang lolo. Napansamantala naman ay pinapamahalaan ng kanyang lola bago siya dumating, hindi naman siya gaano nababahala kung pagdating lamang rin naman sa pagpapatakbo ng negosyo, sapagkat dati naman siyang business owner. Ang kailangan niya lamang pagtuunang pansin at masanay ang tungkol sa pagpapalawak sa butas ng mga manay. Subalit nanaig pa rin ang pagiging devoted sa trabaho, at gustong mag-focus ng higit sa negosyo kaysa sa pagiging albularyo sa baryo. Pag-aaralan daw niya ang traffic dito sa tindahan upang sa gayon ay mas kumita. Kadalasan ang parati na gagawi dito sa tindahan ay ang mga pangkat ng mga lola, at madalas nilang hanapin ay si Aling Kimbeb ang na kanyang lola. Sunod sa mga village grannies ay ang mga bata na nakatira sa malapit, kaya't nagbebenta sila ng mga merienda at ang mga bata ay dumadaan dito pagkatapos sa kanilang paaralan. Pinag-iisipan din niya na masarap dito maglagay ng mga video games, dahil base sa sariling karanasan ay madalas gawin ni Jack ang ang mga iyon noong siya ay isa pa lamang bata. Subalit hindi siya sigurado kung ang paglalagay ng mga iyon ay angkop sa tindahan na ito, at hindi rin siya sigurado kung dapat bang payagan ang mga bata na magpunta dito. Kung minsan naman nakikita niya ang mga ina ng mga paslit, na ang madalas silipin ay ang paskil na mas agaw pansin, kaso sa tuwing kinakausap na niya ang mga babaeng nasa middle age, nahihiya ang mga ito at namumula tuwing makikita ang whole sign. Dahil ngayon si Jack Ang ay tatlumpung taon na sa kasalukuyan, at kung dagdagan ito ng labindalawa, nangangahulugan na maaari niyang mabengbang ang mga kababaihan hanggang apatnapu't dalawang taong gulang only, kaya't naalala niya ang babaeng madalas tumingin sa paskil araw-araw, ngunit tumatakbo tuwing kanya na ito'y kinakausap. Napapaisip din ito sa paano nagagawa ng kanyang lolo noon na alagaan ang kanyang sariling pamilya at buhayin ang mga ito sa pamamagitan lamang nitong ginawa niyang butas, sabay tanong kung gaano raw kaya kadaming pera ang nagawa niya dito, at may nais pa siyang tukuyin, tungkol sa isang dalagita na ilang araw nang nagmamasid.
Ang kanyang binabanggit ay walang iba kundi si Haruan na para na siyang isang otako. Dahil madalas ito'y nagtatago sa poste ng Meralco, at tinitingnan ang tindahan at gayong hindi pa siya kilala ng bida, gayunman sigurado siyang ang babaeng ito na madalas nakatitig sa tindahan ay ang babaeng nakita niya noong gabi. Hindi niya mabatid kung bakit ang dalaga na ito ay naniniktik sa kanya, at kung ano ba ang problema nito. Kilalanin natin ang lubos itong si Haro. Siya ay dalawampu't tatlong taong gulang at nagtatrabaho siya sa isang kumpanya na malapit lamang dito sa nayon. Dahil nga nakatira lamang siya dito sa isang maliit na kanayunan, na hindi hihigit sa tatlumpung minuto lang ang pagpunta sa trabaho. Kaya naman walang lugar dito para sa hangouts at tanging trabaho at bahay lamang ang kanyang napupuntahan araw-araw, at mayroon din siyang isang ikinaiinis. Lahat ng kalalakihan at kababaihan na nagtatrabaho sa kumpanya kung saan siya ay nagtatrabaho, lahat ng mga iyon ay mga matatanda. Naghihinanakit ang dalagang ito sapagkat nasasayang lamang raw ang kanyang mahalagang kabataan, at tila dito na ata daw siya aabutin ng pagtanda. Dahil dito ay hindi na siya makapaghintay kaya't patuloy siyang nagtatabi ng pera upang sa gayon kapag sapat na raw ang kanyang ipon tatakasan niya ang maliit na nayon na ito. Subalit, matapos niyang malaman na may isang binata pala dito sa village na kanyang kinaiinisan, tapos nalaman niya na ang lalaki na kanyang nakita ay bata, kaya't araw-araw niya itong pinagmamasdan mula sa malayo, at ito pala ang tunay na dahilan kung bakit siya ay palaging nagtatago dahil nahihiya lamang na makipag-usap kay Mister Businessman. Balik sa kasalukuyan ay base sa klase ng damit ngayon ni Haro tuwing nakikita siya kahit sa malayo, para ata daw siyang isang galing sa opisina at kung dapat na bang siya na mismo ang makipag-usap, kaso nang subukan na niya na makipagkaibigan bale inayos pa nga ang ngumiti upang hindi magdulot ng takot, pero si Haro ay dinaig pa ang nakuryente sa labis na gulat matapos malaman niyang siya ay kinakausap. Dahil doon ay mabilis na tumakbo ang dalagang laki sa gubat, habang sa likod ay sinisikap ni Jack ang na siya ay mabigyan ng maayos na paliwanag, gayunman hindi naman tuluyan tumakas si Haro at lumipat lamang ito sa kabilang poste, upang sa gayon ay bahagyang lumayo at inulit ang kanyang gawain. Habang iniisip ng bida na hindi naman niya kailangan tumakas gayong wala naman siyang madilim na balak, ang dalaga ay hindi na rin alam kung ano ang dapat gawin sa mga sandaling ito. Dahil ito ang unang pagkakataon niya na makakita ng young man dito sa village, kaya't panay ang tanong sa sarili kung ano ba raw ang kanyang dapat gawin. Bagamat alam ni Haro na may isang lalaki dito sa kanilang nayon na si Mister Orchard ang asawa ni Missus Choi, ngunit ang lalaking iyon ay masyado ng matanda. Kung matanda na si Orchard ay kabaliktaran naman dito sa binata na nakikita niya ngayon. Dahil bukod sa bata ito, sabi ni Haro si Jack ang ay gwapo, dagdag puntos pa dito ang kanyang pagiging makisig, kaya't kabado ngayon ang dalagita dahil sa may gwapo na binata. Sa katunayan kaya siya ay mas naging interesado sa tindahan ay dahil na rin sa nabanggit sa kanya ni Jium, na medyo kakaiba ang tungkol sa butas.
At kanina lamang matapos niyang bumaba ng bus shuttle, bago si Haro magtago sa poste, pagdating niya ng D M Village ay sakto naman na naruroon si Jium kung saan gayong napagod ng husto sa trabaho dahil sa nag-overtime kahapon, ngayon ay uuwi na daw siya dahil kailangan niyang uminom. Maya-maya ay may isang nagbanggit sa kanyang pangalan mula sa likod at siya ay tinatawag nito. Humarap siya at dito'y nakilala kung sino ang tumatawag na si Haro. Nakipag-usap siya at sabi niya na matagal na rin noong huli silang magkita pero sagot ni Haro ay nagkita raw naman sila noong nakaraang linggo. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang dalawa ay nagkasabay sa pag-uwi, na tila ba isang sinadyang pagkakataon. Para ipagdiwang ang kanilang pagsasabay ay nagmungkahi si Jium na bakit raw hindi muna sila tumagay kahit ilang bote lamang ng beer, nagsuggest na dumaan sila sa tindahan na malapit dito. Gayong nabanggit niya ang tungkol sa tindahan ay inamin ni Haro na noong isang araw lamang ay napadpad siya sa lugar na iyon. Pagkatapos nalaman niya na may isa pala dong binata, at kung ito ba'y alam ba raw ni Jium. Gayong inamin rin ni Jium na kilala niya ang lalaking kanyang tinutukoy dito na sinabi ni Haro ang kanyang naging karanasan kagabi. Kwento niya na kagabi lamang doon sa tindahan, pagkatapos nakita ko ang binata sa gulat ko ako ay tumakbo ng palayo. Halos maiyak si Jium He sa tuwa dahil sa kanyang mga sinabi, subalit nang banggitin na ni Haro na sa wakas daw ay may dumating ng isang binata dito sa nayon, napaisip bigla itong si Jium na bakit daw sinasabi sa kanya ang tungkol sa bagay na iyon. Sinabi rin ni Haro na kung pupunta si Jium He sa tindahan ay siya rin daw darating dito, kaya't mabilis na itanong ni Jium kung bakit, at kung plano ba raw niyang gumamit ng butas. Sa totoo lang ilang panahon na rin na nakikita ni Haro ang paskil doon sa tindahan at paminsan-minsan pa nga ay may naririnig siya ditong usapan, kaso di niya talaga alam ang tungkol sa ritual na ginagawa doon, pero dahil paulit-ulit na pinag-uusapan niya ang tungkol sa tindahan inakala ni Jium na ang nais nitong sabihin sa kanya ay ang tungkol sa butas. Subalit gayong panay ang pagtataka ni Haro matapos niyang mabanggit ang tungkol sa butas sa tindahan, akala niya kaya siya ay palaging bukang bibig ang tindahan ay upang pag-usapan nila ang ginagawa sa butas. Biglang tumahimik si Jium habang si Haro naman ay sabik itong malaman. Base pa lamang sa naging reaksyon ng dalagang twenty-three anyos, nababatid na ng single mother na si Jium na ang tungkol dito pala ay hindi alam ng dalaga at kung paano ito posible, na wala siyang ideya tungkol sa bagay na kanilang pinag-uusapan. Pilit siyang tinatanong ni Haro kung ano nga ba raw ito, at bakit binabanggit mo ang tungkol sa butas, pero nagkunwari si Jium na di umano ay wala naman raw sinabi, ngunit malinaw na narinig ni Haro kaya't iginiit niya na totoo ang kanyang narinig. Sinikap ni Jium na itago ang kanyang ngiti upang sa gayon hindi mabisto ang kanyang mga kasinungalingan, ika pa niyang kailangan na niyang magmadali umuwi gayong gagawa pa daw siya ng hapunan ni Yunwol, at di pa man natatapos ang kanilang pag-uusap ay tumakbo na ito.
Bagamat pinakiusapan siya ni Haro na bigyan pa siya ng ilang saglit, pero desidido nang tumakas si Jium sapagkat pabor din ito para sa kanya, na may ilan pang hindi nakakaalam tungkol sa lihim na silid. Ang naiwang dalagita naman ay naging malaking palaisipan sa kanya kung ano ba raw talaga ang ginagawa sa butas, bagaman mayroon siyang ilang naaalala, pero ano ba raw talaga ang ibig sabihin nito. Gayong wala na siyang ibang pwedeng tanungin, nagdesisyon si Haro na personal na niyang aalamin na lamang ito, at babalik siya sa tindahan, kaya naman ginagawa niya ang pagtatago sa isang poste para gawin nga ang investigasyon. Napatanong siya sa isip na kung ang tindahan ba ay may gawaan ng butas, pero dahil sa nagawa niyang pagtakas noong gabi sa ngayon tuloy ay nahihiya na siyang magtanong. Sa maya-maya pa ay dumating si Lola mula sa likod, agad siya nitong nakilala at tinanong siya ni Lola kung bakit naman nagtatago dito. Sinabi niya kay Lola na wala siyang partikular na dahilan sa kung bakit ginagawa niya ito. Ngunit alam ng matanda na sinisipat niya ang lalaki sa tindahan kaya ibinunyag niyang ang binata doon ay ang kanyang apo, kaya't sa wakas nalaman na rin ng dalaga kung anong dahilan ng pagkakaroon ng lalaki sa nayon. Samantala di pumayag si Lola na siya ay manatili na lamang na nakatago kaya't hinawakan niya ang kamay ni Haro para dalhin sa tindahan. Sinubukan niyang tumutol sabay binanggit kay Lola na teka muna po dahil ako ay hindi pa handa, pero hindi maunawaan ni Lola na bakit kailangan pang ito'y paghandaan gayong pupunta lamang naman sila doon. Nagawa nga ni Lola na madala ang dalaga sa kanyang tindahan at kanya itong inutusan pumasok. Tinawag niya rin si Jack ang upang siya ay ipakilala dito, kaso hindi na niya makita si Haro sapagkat ang Haro ay nagtago sa likod ng pinto. Kalaunan noong makita na niya muli si Jack Ang ay naglakas loob ng mag-hello ito, at bahagya silang nagkatawahan sa isa't isa na para bang mga nagliligawan na ibon. Bilang panimula ng kanilang unang pag-uusap itinanong ng binata kung siya iyong nagpunta dito kahapon, samantala makikita sa mga kamay ng babae ang labis na hiya. Halos mabali na ang mga daliri sa kaiikot habang siya ay kinakausap, gayunpaman sa kabila ng kaba ay nagawa naman niyang ang humingi ng patawad, dahil doon sa biglaan niyang pagtakbo at ipinaliwanag dahil siya ay masyado lamang nagpanik noon. Ipinabatid ng bida na wala naman iyon kaso sa kanya at dahil abala siya noon sa bodega kaya't hindi rin napansin na may pumasok. Pagkatapos ibigay ang sagot ay muli niyang kinamusta si Haro sa pangalawang pagkakataon at tumugon naman ang dalaga kahit medyo mahina, gayong sa isip niya ay marami pa rin ang mga katanungan, ukol sa kung bakit ang isang tulad raw ni Jack Ang ay nagtatrabaho sa isang maliit na tindahan. Sa kawalan ng kaalaman ni Haro kung ano nga ba ang tanyag na butas, walang ano-ano ay sinabi niya kay Jack Ang habang nasa harapan si Lola na ang dahilan ng pagpunta niya dito ay para sa butas, ngunit matapos mabanggit ay biglang lumino ang isip sa kung bakit naman raw nasabi niya ang tungkol sa bagay tulad ng dahilan ng pagpunta niya dito ay sa pagpapagawa ng butas.
Akala niya siguro ito'y isa lamang klase ng pagkain, o di naman kaya ito ay isa lamang bagay dito na pangkaraniwan. Sa kabilang banda naman ay mabilis sumagot ng oo ang binata, pero nagtanong ito kung tama ba ang kanyang order sa store hall nila, at hindi na rin nagtanong, sa halip humiling ng ilang saglit para sa preparation. Nagkaroon na ng kaunting pagtataka si Haro marahil dahil ito sa naging reaksyon ni JA-KANG na bakas sa pagmumukha na nabigla din, at gayong wala na si JA-KANG upang magpunta sa lihim na silid, si Lola na ang nagbigay ng ilang paliwanag. Buong akala talaga rin ng matanda kaya't naririto ang batang babae ay para doon sa kanilang butas. Humiling ng ilang paliwanag si Haro kung ano nga ba daw ito, ngunit sinabihan lamang siya ni Lola na hindi kailangang mahiya dahil ito naman ay isang natural lamang na bagay. Di nagtagal ay dinala na siya ng matanda sa pintuan ng kwarto. Napa-wait what na lang si Haro gayong bakit daw siya ay dinala ni Lola sa isang pintuan na nakatago sa likod na pinto na ito, at noong nasa loob na siya ay hindi pa din makapaniwala na may isang silid pala ang tindahan na ito na nakatago. Bigla din niyang naalala ang butas na pinag-uusapan, at pagtingin nito sa kabilang gilid nakita niya na may isang ngang butas doon. Naglakad siya palapit upang ito ay suriin, hanggang sa may lumabas ditong malaking saging. Bagamat sa una ay wala pa siyang nagiging reaksyon gayong di pa niya batid kung ano ang lumampas sa butas, hanggang sa tuluyan na niya itong makilala. Ang twenty-three years old na babae na unang beses makakita ng saging, lubos ang pagkabigla sapagkat nangyari dito sa isang oras na hindi inaasahan, at bulong sa isipan kung ano ba ito, at sa tingin dito ni Haro, na si JA-KANG ay isang pervert, kaya't nag-iisip siya kung dapat na ba raw siyang tumawag ng pulis.